Proyekto sa Araling Panlipunan.
Mga pamanang pook bilang bahagi ng pagkakakilanlan ng kultura ng Pilipinas. Yamang kultura ng bansa. Kilala sa tawag na National Cultural Treasures. Ayon sa batas ay mga bagay o kagamitang matatagpuan sa Pilipinas na nagtataglay ng kahalagahang pangkasaysayan, pangkultural, pansiyentipiko at pansining.
Pamanang Pook ng Pilipinas. Banaue Rice Terraces sa Ifugao. Makasaysayang lungsod ng Vigan sa Ilocos Sur. Simbahan ng San Agustin sa Paoay sa Ilocos Norte. Fort Pilar sa Zamboanga City. At Sheikh Karamil Makhdum Mosque sa Tawi-Tawi.
Banaue Rice Terraces. Tinatawag din itong hagdang-hagdang palayan. Ito ay matatagpuan sa bulubundukin ng Cordillera. Ito ay tinatayang may dalawampung libo taon na sinimulan ng gawin ng mga katutubong Ifugao. Nasasalamin dito ang pamanang pook na ito ang pagiging masipag, matiyaga, at masining ng mga Pilipino. Makasaysayang lungsod ng Vigan. Ito ay kilala din sa pangalang Ciudad Fernandina Vigan. Ang Vigan ay tinuturing na isa sa pinakamahabang syudad ng bansa kasunod sa Manila at Cebu. Ang kahanga-hangang arkitektura ng mga kalsada, gusali, at maging plaza nito ay naglalarawan ng progresibong pag-unlad ng bansa. Simbahan ng San Agustin sa Paoay. Tinatawag din Simbahan ng Paoay. Ang simbahang ito ay sinimulang gawin noong taong sixteen oh four at ito ay natapos noong taong seventeen ten. Isa ito sa natatanging gusali sa Pilipinas na maituturing na may disenyong Baroque. Baroque ay estilo ng sining at arkitektura mamayani sa Europa mula fifteen fifty hanggang ika labing walong siglo. Fort Pilar. Ito ay kilala rin sa pangalang Royal Fort of Our Lady of Pillar of Zaragoza. Ito ay isang tanyag na kuta o muog na matatagpuan sa Zamboanga City. Ginawa ito ng mga Herwitang. Maituturing na simbolo ng pamanang kultura ng ating mga ninuno sa Mindanao.
Sheikh Karimul Makhdum Mosque. Ito ay tinuturing na pinakamatandang moske ng mga Muslim sa Pilipinas. Ito ay tinatag ni Sheikh Karimul Makhdum noong thirteen eighty sa Simunul, Tawi-Tawi. Ang pamanang pook na ito ay sumasalamin sa mga natatanging paniniwala at pagpapahalaga ng mga Muslim sa bansa.
Ipinasa ni Ellen Mae V. Bejarin. Ipinasa kay Ephraim S. Pascual. Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking mga pinakita.